Hello mga Sissy lalabs.
Asparagus.
Nandito na naman po si Madam Angel. Magluluto ako ng aspara tonkatsu. Panoorin niyo ko kung paano ako magluto nito. At gayahin niyo to mga Sissy lalabs kasi napakasarap po naman. Talagang hindi kayo magsasawa. At balance pa po dahil may vegetable ang aking babalutin sa meat, sa karneng ito. Kaya mga Sissy lalabs, tara samahan niyo ako. Yan na nga po ang roast na sliced meat. Yan, maninipis na hiwa ng mga karne. May nabibili po dito kasi po niya na mga slice na po. Pero kung wala naman po kayong mga slice na meat na mabibiling ganyan, pwede naman po yung mga rita-ritaso. Matrabaho nga lang po. Pakonti-konti nyo siyang babalutin sa asparagus. At lahat kailangan makoating nyo yung asparagus ng karne. At isa-isa pa. Pag malalaki po yung asparagus, isa-isa lang po ang pagbalot nyo ng babalutin nyo siya ng meat, ng karne nga po. Yan nga pong puro laman. At kung maninipis naman po na mga asparagus ang nabili nyo, walang malalaki, pwede pong dalawa. Ibalot nyo po siya, dalawahin nyo po at para malasa at may, siyempre, kasi pagka naluto po niyan, ninipis po yung asparagus niya nasa loob, di ba? Maluluto siya kaya parang nakakaano naman po kung walang laman, di ba? Kaya dalawahin nyo pag maliliit lang po na aspara. Pero kung malalaki, isa na lang po. Yan na nga po. Tapos, then, handa kayo ng cornstarch. Itabi niyo siya at mag-scramble kayo ng egg. At yung breadcrumbs, yan nga po. Ang gamit ko po na breadcrumbs ay hindi po dry. Yung fresh po, kung meron kayong, kung hindi po matrabaho, kung meron kayong na bread dyan na hindi nyo na medyo luma na, pwede nyo i-mixer nyo po para madurog.
At pagka pwede nyo gamitin yun na gawing breadcrumbs. Tapos i-coat po natin ito yung ito pong karne na binalot nyo ng yung asparagus na binalot nyo ng karne, i-coating nyo po yung ano ng harina at itlog at breadcrumbs. Yan, halu-haluin po natin, i-coating po natin siya ng parang tonkatsu. At maya-maya, ipiprito na po natin siya. Alam niyo mga sisilalabs, itong luto kong ito, gustong gusto to ng pamilya ko. Sarap na sarap po sila dito. At masarap nga naman po ito kasi ipang-ulam. Laging crunchy po ang ano niya, ang asparagus niya pag kinagat ninyo. At syempre, malinamnam, masarap. Kaya ayan na po, i-coating po natin siya sa harina. At pag natapos po niya na sa egg naman, susunod, then sa breadcrumbs. At pag nagawa na po natin lahat yan, syempre isa-isahin po natin lahat. Matrabaho nga lang po itong paglulutong ito, pero super naman po talaga, sulit naman po ang kahit na matrabaho at matagal lutuin, eh, sobra talaga naman po ang sarap. Kaya yan, lalahatin po natin yan. Gawin natin. Paulit-ulit lang po natin gawin yan hanggang sa maubos lahat yung asparagus na binalot natin sa karne. So, yan mga sisilalabs, tara na at samahan niyo ako. Gawin natin itong lutong ito sa ating asparagus at itong binalot natin ng karne. At ang side menu po pala natin, gagawa rin po tayo ng salad. At yung maghihiwa tayo ng repolyo, fresh po lang yan para naman po malutong at crunchy talaga yung vegetable niya, yung repolyo, yung cabbage, ilagay niyo po muna siya sa ref. Then, pagka natapos po niyang mga ilang minuto sa ref, siyempre lalamig po yun. I-slice po natin siya, hiwain natin siya ng pinong-pino po, maliliit na pahabang pag-slice ang gawin natin sa cabbage. Yan po ilalagay natin sa side menu natin pag after na pag tayo maluto natin to at kakain na tayo. Yan po ilagay natin, gagawin natin sa salad. Pwede natin siyang lagyan ng undressing natin itong pinaka-sauce ng aspara tonkatsu. At lagyan natin siya ng mayonnaise. Yan, super sarap po yan. Ayan ang mga sisilalabs, lulutuin na natin, piprituhin po natin yung tonkatsu aspara natin, prituhin na natin. Pag nakita nyo na pong brown, yung apoy po ay medium lang po ang apoy niya, huwag masyadong malakas. At patakan nyo siya ng konting breadcrumbs kung tumunog na siya or alam niyo nang mainit na, dyan pwede nyo na siyang ilagay. At yung pag nag-brown siya at nakita niyo yung aspara na medyo parang kulubot na po yung dulo at naluto na yon, yun pwede na po yan. Pwede nyo na po siyang hanguin or hanguin nyo at i-slice natin ng tatlong, gagawin natin tatlong slice siya. So, ayan na nga po mga sisi lalabs. So, nakaluto na, i-slicein po natin siya at isa-side, i-ready na po natin siya sa ating mga pinggan para makakain na po tayo. Tara na mga sisi lalabs, tingnan nyo. Napaka-beautiful ng ating nilutong tonkats aspara. Ang cute-cute niya, di ba? At ang sarap po niya mga sisi lalabs. Tara na, kain po tayo. Thank you, thank you so much po. Thank you for watching. Palambing naman po, pasubscribe and like and share. Kita-kita po ulit tayo sa aking mga next video. Thank you, thank you so much mga sisi lalabs.